Mga kanokis, kumusta kayo? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang tanyag at pambihirang lahi ng manok panabong, ang Bulik Gamefowl. Ano ang pinagmulan nito? Ano ang mga katangian nito sa laban? At paano ito alagaan at sanayin? Alamin natin lahat yan. Huwag kalimutang i-like, subscribe, at i-hit ang notification bell para updated kayo sa ating mga bagong videos. Ang Bulik Gamefowl ay isang kakaibang bloodline na agad nakikilala sa kanyang natatanging balahibo. Isang kombinasyon ng puti, pula, at itim na kulay. Ayon sa kasaysayan, ito ay pinagmulan ng iba't ibang linya tulad ng Hatch, Kelso, at iba pa. Isa ito sa mga paboritong gamefowl ng mga beteranong sabongero dahil sa bilis, tibay, at tapang sa ruweda. Ano nga ba ang nagtatangi sa Bulik Gamefowl? Narito ang iilan sa kanilang pangunahing katangian. Tibay at lakas, matitigas ang buto ng bulik at may matinding resistensya sa laban. Matalino at diskarte, hindi basta sumusugod, nag-iisip muna bago umatake, mataas ang cutting ability, mahusay sa pagtama ng palo, na madalas nagiging dahilan ng mabilis na panalo. Magandang kombinasyon ng bilis at tapang. Mahilig makipagsabayan pero may tamang diskarte. Para makuha ang full potential ng isang Bulik Gamefowl, dapat itong alagaan at sanayin ng tama. Narito ang ilang tips. Tamang nutrisyon, bigyan ng dekalidad na patuka, gulay at vitamins. Regular na ehersisyo and kondisyon sa pamamagitan ng light sparring, fly pen training, at running exercises. Malinis na kapaligiran. Siguraduhin na malinis ang kulungan para maiwasan ang sakit. Regular na check-up. Iwasan ang sakit sa pamamagitan ng tamang pagbabakuna at monitoring. At ayan mga kanokis, ang lahat ng dapat niyong malaman tungkol sa Bulik Gamefowl. Isa itong pambihirang lahi na siguradong kayang makipagsabayan sa sabungan. Ano sa tingin nyo? May Bulik Gamefowl ba kayo? I-comment nyo sa baba ang inyong mga karanasan at opinion. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at i-subscribe sa ating channel para sa iba pang gamefowl content. Hanggang sa susunod, mga kasasabong. Good luck at keep fighting!